Welcome back again to my YouTube channel. Ito, may gagawin tayong isang Pinoy. Ayan, napakatigas guys. Kaya clutch side problem, ayan, napakatigas. So hindi mo na maisagad hanggang dito, napakarami pa. Ayan, oh. Oh. Pati dito sa kanyang ano, konti lang yung atak niya, ayan, oh. Okay. Yan po yung gagawin natin. Tapos isa pa, hirap siyang mag-shift ng kambyo dahil nga ito, dahil tumutukod nga, parang may tukod dito sa loob. Okay, bubuksan natin yan. Ito po isang Motoposh Pinoy 155. Okay. Yan guys, no, full adjust na po yung clutch niyan, pero nahihirapan pa siyang mag-clutch, magkambyo. Okay, dahil full adjust na yan, no. Okay, kapag binaba mo naman siya, medyo malambot siya ng konti, pero hirap din siyang magkambyo, hindi pumapasok guys. Okay, baling issue nito guys, yan, napakatigas nito guys. Konti lang yung laro niya. Di ba nakita nyo naman kanina? Konting-konti lang yung laro niya. Okay, bubuksan natin to, yung clutch cover, para makita natin kung ano yung dapat palitan. Okay guys. Okay guys, yung mga Pinoy 155, ayan yung Motoposh. Dito lang yung mga ano nila, may tornilyo. Dito, circlip lang siya. Okay. Yan sa kanyang clutch housing, ito lang yung lock niya. Pero doon na yun, oh. Okay guys, yung Motoposh Pinoy 155 ay 6 po yung kanyang clutch lining. Tapos 5 po yung kanyang steel plate. Ito. Okay. Okay guys, ito magpapalit na rin tayo ng clutch release bearing. Ito, yung bearing niya. Okay, pati na rin yung clutch basket. Palit na rin yan. Okay, pati yung, ayan, may alog. Ayan, pati na rin yung clutch damper. Palit na. Pati ito, yung basket na to. Okay, pati dito, papalit na rin tayo. Ito, yung shifting spindle, ito. Pati yun, yung shifting cam to, yung star. Papalitan na rin natin yan. Para maging smooth yung pagkambyo niya, guys. Guys, ito. Ito yung papalitan din natin to, shifting cam. Para maging maganda po yung pasok ng cambio. Ayan. Pati po to, guys. Ayan. Ayan. Okay guys, hanggang dito na lamang. Abangan nyo po yung part 2 natin. Ipapamachine shop ko muna yung kanyang clutch side, yung kanyang clutch housing. Sabay na pong palit ng clutch basket at clutch damper. Okay. Okay.